I-out ko hanggang
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha.
Subscribe yun, oh! Yan mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik tayo sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo mga paps. Alright? No, so bago tayo magsimula sa ating vlog, nais ko lang i-shoutout si Sir Chris, no, Limhoko, mga paps na taga Roosevelt at taga Surigao din. No, na kumuha sa atin ng back-to-back uh, suffusion. Alright, no? Ito sinasabi ko na red factor na hindi nagtuloy. Sobrang ganda nun mga paps. At nagbe-breed yun ha, disclaimer lang ha. Dahil ako nakapag-breed na ako nun. Pati yung iba nating client before, no, nag-message sa atin, nakapag-breed sila. Ang nilabas nun sa kanila ay Lutino Opa tsaka Crimino Opa. No, halos same din sa akin. At ang maganda nun kasi may dilute pa na dugo. Dilute yung dulo, yung bagwis, yung dulo ng wings ay gray tapos black or gray din yung paa. Yun ang dilute mga paps. No, so mar muli maraming maraming salamat kay Sir Lim Hoko o Chris mga paps. Alright na, taga Surigao City. Shoutout dyan sa ating hometown, ang Surigao City, Siargao. No, alright, no? So kung gusto mo umorder sa atin ng mga pangmalakasang ibon sa murang halaga, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, I- kung nanonood ka, pwede mo i-screenshot yun, padala mo lang sa akin, or itawag mo sa akin yung ibon na yun mga paps. Madali naman natin yan malaman. No, sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City mga paps. No? Pwede akong umutang, pwede, pwede akong umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Kung ano yung naiisip mo, huwag kang mahiya mga paps. No? So yun lang, yala, let's go. Tingnan natin yung mga ibon na meron tayo ngayon mga paps. Tingnan natin ito mga pangmalakasang green, perso, wild type, Belgium line. No? Kompleto yan. Mga black personata o black mask. Yan, no? Wow, ang ganda. Yan, oh, buong buo yung itim mga paps, oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo, quality. No, Belgium line, mga malalaki to. Parang Alps one. <laughs> Oh, yan mga paps, oh. Quality quality. Oh. Nagpapasikat siya, oh. Oh. Come on, come on, come on. Oh, yan, oh. Apat yan, oh.
Black Mask. Yan. O, ang tawag ng iba ay Green Personata Wild Type. No? Yan, malalaki. Oh, ganda. Kinis na ito. Oh. Sunod na sunod yung ulo mga paps, oh, yung pagka-black. No, buong buo. Oh, yan oh. Oh, di ba? Ang lalaki niya, no? Para mga Alps yun eh. <laughs> Kung gusto niyo ng ganito, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Oh, yan, magaganda yan mga paps. Oh, quality. Ready to breed. Alright? Tapos sa mga naghahanap naman ng budget meal, no, meron tayo dito mga split bronze palo, tsaka pale faded. Ibibigay ko na. Ito, ito yung nasa pinakaharapan. Yan, pale faded. Freebies, kunin nyo na itong tatlo mga paps na split bronze palo, presyong pamigay na. Sobrang mura ko na lang ibibigay itong apat na to. No, bali nga tatlo lang eh. Isa, freebies ko na. Alright, ayan, screenshot ko na. Just send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. O, ayan o. Titigan nyo mabuti. Alright? Tapos, sa mga gusto magkaroon ng yellow face pero walang budget, huwag kayong mag-alala kasi meron na tayong ilalabas na pang project-project na magkaroon kayo ng O P A, yellow face, dun fallow mga paps. No? So, ito yon. Oh, gaganda niya, no? Grabe, tingnan nyo kung gaano kaganda yung mga paps. Wow, grabe, oh. Oh, nag, mga mint green yan. Ito, maganda, parang yellow face na talaga to. Pero ang kulay nito ay uh, green lang yan mga paps, ha. Opa Green Ewing. To be exact, no? Tingnan niyo yung mga ulo nila, sable na sable din, no? Pati yung buntot, pulang-pula. Oh, ayan, oh. Ang gaganda, oh. Wow! Oh, ayan, oh. Mahihayin sila lahat, eh. Oh, ayan, oh. Gaganda, no? Opa Yellow Face Dun Fallow project natin. Sila ay galing sa back-to-back split na Opa Yellow Face at uh, split Dun Fallow. No, ang pinakalolo-lola nila ay isang pastel na Opa Yellow Face saka isang uh, Opa Dun Fallow mga paps. Yan ang gaganda, oh. Ganda. Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Mga quality yan. Oh, ganda nito. Lalo na to. Oh. Diba? Ang ganda ng pagka-green, oh. Naku, solid yung anak nito.
Oh, ayan. Ganda. Sa mga naghanap, ayan, nasa kanan. Ang partner niyan, lala, ito, proven hen to. Tapos yung nasa, ayan, yun, yung partner niya, yung nasa kanan, yun yung lalaki. Split naman. Opa yan, Opa split yellow face. Yan, nesting na ang status nito. Ayun, naghahakot na. Oh. Ganda, no? Meron din tayo dito. Oh. Hmm. Ito, cock yan. Visual cock na yellow face, ha? Visual yellow face, cock, D N A cock, tapos D N A hen. Previous ko na yung green, Opa, post yellow face possible dun fallow. Back to back yan mga paps, ha? Hmm. Ang status, nesting na rin. Sabi ko nga nung nakaraan vlog ko, supposedly March pa dapat. Ikakasa ko, isasalang ko, kaso nag-meeting na, baka mag-itlog na, sayang. Kaya hiwalay ko na sila. Ayan o, yellow face, oh. Hmm. Maliksi. No, tapos meron din tayo dito pastel yellow face. Tapos olive green, yung kasama niya, i-previous ko na lang. Yellow face, D N A cock yan. No, ang pares niyan ay Opa post yellow face, possible dun fallow. Previous ko na lang din yan. May isa pa rito, Opa post yellow face, possible done. Baka gusto nyo. Yan, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Dito naman may mga Opa Lutino. Back to back, sable yan. Ganun yung ulo. Tsaka buntot, namumula na. Tapos meron din tayong Aqua. Aqua Ewing, Aqua Dilute, uh, Aqua Split Dan. No? Ayan mga paps, i-message nyo na lang ako, screenshot nyo na, then send to my messenger. Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga pap. Yan oh, ang ganda, no? Hmm. Alright? So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Huwag mo kalimutan na mag-like ka, mag-comment down below ka rin, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, mag-subscribe ka. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. So sa mga natatanong kung pwede ang umutang, ulit, ulitin ko, pwedeng pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede ka rin makipag-swap, mag-offer ka lang kahit ano. Huwag kang mahiya. No, ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Alright mga paps. So yun lang. No? Dalian nyo na dahil per, lalo na yung Opa Post Yellow Face Project. Ngayon ko lang din lagyan, sigurado. Mabilis pa sa alas kwatro, maubos yan. No, so yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe guys and God bless you.